Good morning, Madam B.
Pyra. Oh, ano naman kailangan mo sa mami ko?
Wala naman po, Ma'am Cindy. Madam B, may gusto lang po sana ako ibigay sa inyo. Kunin ko lang po sa loob, ah.
Ma, don't tell me pag-aaksayan mo ng panahon yan.
Cindy, hayaan mo na. Huwag ka na magtaka kung malambot ang puso ng mami mo sa mga ganyan. Eh, syempre, nakaka-relate. Ano ka ba naman? Ayun nga lang, until now, ang mami mo, hindi pa rin nagle-level up at kachipan pa rin ang taste.
Ate, hanggang dito ba naman mang-aaway ka pa? Pumasok na nga tayo sa loob. Sumunod ka na lang, ha, Barbara? Halika na.
Let's go, tita.
Madam B, pasensya na po ha. Hindi ko po naiintindihan kung bakit sinabi ng babae yun. Kasalanan ko po yata kaya siya nakapagsalita ng ganun eh.
Don't mind it, Pyra. Ang sinasabi lang naman niya, nanggaling din ako sa hirap, sa simpleng buhay. Tsaka hindi ko naman kinahihiya yun dahil yun naman talaga ang nakaraan ko.
Eh, talaga po, parang ang hirap po paniwalaan na galing kayo sa simple at mahirap na buhay.
Kaya nga siguro ako natutuwa sa'yo, Pyra, eh. Kasi alam mo, nakikita ko talaga na grabe ang sakripisyo mo para lang makaahon kayo ng nanay mo. Huwag mag-alala, naiintindihan ko yung pinagdadaanan mo.
Salamat po, Madam.